Mga Kwentong Himala o Nakakamangha bilang labing-anim. Mga ilang taon na rin na nakaraan at ako ay isinama ng mga taga-Bulacan para tulungan sila sa kanilang pagti-treasure hunting. Pagdating ko doon, nagseremonyas na ako. Inabot kami ng hating gabi at gabi na'y nagtatrabaho pa rin kami. Dumating si Apo Maria Makiling at pinagsabihan niya ako na umuwi na ako kinabukasan. Di na ako nagtanong-tanong. Nihanda ko na lang yung gamit ko, mga daladalahan ko, para umuwi na nga sa Kapatagan pagkasilay ng buwang liwayway. At dumating nga ang sundo. At sinabi ko sa namamahala doon na ako'y uuwi na ng Maynila. Pinayagan naman nila ako. Mga ilang araw ang nakalipas, nakibalita ako sa isa sa mga naging kasama ko doon na taga Malabon. Sinabi ng nasabing albularyo na may nangyaring kababalaghan doon. Isa, niratratan ang lugar na iyon ng mga militar dahil mayroong mga taong labas na nakikipaghabulan sa kanila at meron naman talagang casualties. Bukod doon, mayroong isang ahas daw na puti na pinatay ng mga nagte-treasure. Lalo akong nanlumo dahil alam ko na ang nasabing alaga ay alaga nga ng mga engkantado. Sa maniwala kayo't sa hindi, hindi ako pinahamak ni Apo Maria Makiling dahil nga pinauwi niya ako at hindi siya nagpaliwanag ano nga ang tunay na magaganap. Minsan, mas pinakikinggan mo ang mga sinasabi nila kahit sa hindi puntong paranormal. Higit sa lahat, kung paranormal ang pangyayari, ako ay sumusunod kaagad.